Sinabi ko na sa'yo, kung nakinig ka lamang sana sa akin, di sana buhay pa si Junior! Ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko! Pinatay mo siya, ang pagiging pulis mo ang pumatay sa kanya! Pinatay mo siya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya!
Happy birthday to you. Junior, mukhang galing na dito si Mama at si ate mo. May bulaklakan eh. May balon pa. Galing, no? Pasensya ka na. Kainom na naman si Papa eh. Alam mo, anak, hanggang ngayon, hindi pa rin mapatawad ni Mama si Papa eh. Pero naintindihan ko. Tama lang naman magalit siya eh. Dapat lang sisihin niya ako. Kasi alam mo kung bakit? Bilib kasi si Mama kay Papa eh. Kasi alam niya magaling akong pulis. Lahat ng kasong hinawakan ko, solve. Ayos lahat. Yung mga kriminal na dapat mamatay, patay. Yung mga biktimang dapat kong tulungan, natulungan ko lahat. Pero, nung ikaw nalagay sa panganib, sarili kong dugo, di ko natulungan. Uy!
Bulaga!
<laughs> Anong ginagawa mo rito, anak?
Di ba po sasama ako sa inyo? Di ba papasyal tayo?
Papasyal, nagpaalam ka ba sa mami mo?
Kay ate po.
Patay na naman ako sa mami mo niyan. Kagegera nga lang sa akin eh.
Daddy talaga. Bakit ganun? Takot na takot ka kay mami. Pero sa kalaban, ang tapang-tapang mo.
Oh, hindi ako takot sa mami mo.
Kung hindi ka talaga takot,
Oh.
halika!
Pasyal tayo. Tara.
<laughs> Ibang klase ka rin mga paeklay mo, ha? Sa susunod, mamupupo ka, ha?
Opo, Daddy.
Oh, ah. <laughs> Mas mabilis ang kabayo ko sa'yo.
Hindi, mas mabilis tong kabayo ko.
Hindi, ah. <laughs>
Daddy, oh. Daddy, I love you. I love you, Daddy.
I love you too, anak. I love you very much. Oh. Kiss nga, kiss nga. Kiss mo ako. Sarap!
Sinabi ko na sa'yo. Sinabi ko na sa'yo, kung nakinig ka lamang sana sa akin, di sana buhay pa si Junior! Ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko! Pinatay mo siya, ang pagiging pulis mo ang pumatay sa kanya! Pinatay mo siya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw! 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 Ikaw!
Mang Victor.
Oh, Jericho, andyan na pala kayo. Alvin, Tony, kamusta ba kayo dyan?
Mabuti po. Po.
Ayos ba kayo?
Opo.
Opo.
Rosel, Marian, ayos ba kayo dyan?
Mabuti po.
Alala po namin, birthday po ni Junior.
Opo.
Oo, at alam niyo rin, may dala akong ice cream tsaka cake para sa inyo.
Uy, may ice cream saka cake.
Ganito rin naman tayo noong nakaraang taon, di ba?
Opo.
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 Pero kakanta muna tayong happy birthday, ha?
Opo.
Opo.
Opo.